Ikaw, Senadora Imee Marcos, sinisira mo ang kulturang Pilipino. Bakit? Di ba sa ating family ties ay masyado tayong malapit sa isa't isa? Sinisira mo ang family tradition and trait. Ikaw, ate ka ng presidente, ikaw ang dapat unang-unang magmamalasakit sa presidente at sa bayan natin. Pero ikaw ang nangunguna sa pagsira ng ating pamahalaan. Ikaw ang nangungunang sumisira sa presidente. Kung may pagkakamali man ng Pangulo, dapat bilang kapatid, panganay na kapatid, ay pinapangaralan mo at kinakausap mo, hindi yung sinisira mo sa publiko. Kumampi ka sa oposisyon upang sirain ng gobyerno. Lahat na lang ng paninira ginagawa mo. Anong klase kang kapatid? Anong klase kang kapamilya? Senador ka pa naman. Sinisira mo ang kulturang Pilipino, ang nakasanayan nating family ties. Kung halimbawa nagkakamali si Presidente Marcos, kausapin mo. Hindi upang siraan mo sa, sa mata ng mga publiko. Nakakahiya kang senador, hindi ka dapat naging senadora. Napakawalang kwenta mo, senador. Panira ka ng kulturang Pilipino, ng ating nakaugaliang kultura.